Katatapos lang ng work ko at day off ko naman bukas, so naisipan naming pumunta dito sa Baltimore, Maryland para ma-experience yung National Aquarium. Ang Maryland kasi, or including the rest of the D M V area, ay nasa coastal. Naka-front siya sa Atlantic Ocean. So, very interesting na maka-experience ng marine life sa ganitong paraan. May mga iba't ibang presentations dito at may entrance fee din. So bukod sa fifty dollars na entrance fee, which is naka fifty percent off today, it's Friday, ay meron pang five dollars per person pagpapasok ka sa mga video presentations nila. Parang field trip lang yung feels ng lugar na to. Siyempre dahil iba na yung mga preferences ko, itong lugar na to ay mas mae-enjoy talaga ng mga bata. Nung pumunta kami, napakadaming bata at sila talaga yung tuwang-tuwa, hiyaw ng hiyaw. Ayan, ako naman, nagmamasid lang sa paligid.
Ano meron dito? Ah, tawag natin. Ay, maliit to. Ah, nandun sila sa finding Nemo, hindi yellow pa. Yellow and blue. Ayan si Angel Fish.
Ha? Ito na yung mga pila sa theater nila para dun sa mga video presentations. Sa tingin ko, yung mga nandito ay galing pa sa iba't ibang lugar para lang pumasyal dito. Ito nga palang building na to ay nasa tabing dagat. At dito sa tabing dagat merong ginawang wetland kung tawagin.
Hard Rock Cafe. Doon tayo kanina pala sa harap doon.
Ito ay man-made. At ang purpose nito ay para linisin ang tubig at para hikayatin yung mga marine life para mag-feed on at magstay dito sa place na to.
Balik tayo rito. Sarap maganda rito.
So eto naman yung area kung saan ginaganap yung mga dolphin shows. So may mga mangilan-ngilan kaming dolphin na nakita pero during that time wala nang dolphin show. May araw lang na nagpapashow sila. So yung mga dolphin pa swim-swim lang and kokonti lang yung nakita namin actually. Nagpunta din kami doon sa gift shop at bumili ng mangilan-ngilan lang na souvenir items. Katulad ng keychain tsaka ref magnet. And ayan lang, nag-enjoy naman kami. So isa to sa mga cheapest way para makapag-enjoy ka, mamasyal ka na hindi ganun kagastos. So yan yung view sa labas ng building. Maaliwalas naman. Ayan, maganda kasi nag-aagaw yung liwanag at dilim at yung mga building ay nakailaw na. So ma-appreciate mo na yung beauty ng city. So ito naman ay dun sa pinakatuktok ng building. So may parang mini jungle dun sa taas. Yan, may isang malaking aquarium na naman dito at may iba't ibang marine life din. At yan, nagpicture-picture lang kami. At umikot pa kami dito sa loob nito. May maliit lang na iikutan dito. And maganda naman siya. Tulad nga ng sinabi ko, talagang field trip feels ang pagpunta rito.
Ganda ng rainbow fish ko lang. Paano mo nalaman, baby, ang male at saka female?
Ano?
Diyan.
Male saka female na ano?
Fish.
Hindi ko alam.
Paano malaman na ano yung ano siya, female at saka male?
Pag
Ayan, ayan. So, yan siya yung building na yan. Ito yan. Hello everyone! Dito kami ngayon sa Baltimore, Maryland. Galing na kami sa National Aquarium at nag-tour kami around. Nag-watch ng mga presentations. Masaya naman siya. Naka-promo kasi ngayon, parang fifty dollars for two persons na yan. Pero on a regular day, fifty dollars per person talaga siya. So, ayan, ayan siya. Ay. National Aquarium. Dali, pakita ko. So, eto nga, nakalabas na kami at ito yung sinasabi ko sa inyong floating wetland na man-made na ginawa para i-filter yung tubig para malinis at the same time mag-attract ng marine life sa area na to.
Wait lang, babe. Sige, sir.
So, ayan, pauwi na rin kami, tatawid na kami papunta sa aming sasakyan na nakapark.
Hmm. <clears throat> So, pauwi na kami. Tumatawid kami. Hmm. Pauwi na. Punta na kami sa parking.
So, ayun lang. Until next gala ulit. Bye!